Oh. Grabe. Maganda maligo dyan oh, sa may ano, Busay. Grabe taas no. Ganda talaga dito sa ano, Halsema Highway. Halsema Highway. Yan oh, grabe. Nice pa oh. Sira lang kasi. Ah, pilas pala yan. Ah, grabe taas oh. May bahay doon, may tao doon, may bahay doon oh, sa baba. Ah, grabe. Ano kaya ginawa itong kalsada na yan? Ayun, may busay oh. Oh. May busay. Ayun oh. Grabe, ganda. Ayun oh, doon ko galing kabila. Grabe yung busay nito. Oh. Oh, grabe, hulog mo yung bato dyan sa taas ba? Kaya may screen yan eh. Para pag nahulog, saluin ng screen. Grabe no. Oh. Ah, busay na yan. Oh. Ganda. Pila sa baba. Hawa, ayaw ko tingin. Oh, meron pa isa dito. <laughs> Oh, yan. Haba pala nito. Ayun oh. Taas din, grabe. Ayan, pupunta tayo na ano to, Sagada. Ayan, daanan mo dito. Grabe talaga. Oh, yeah. Oh, may mga bato dito. Ayun oh. Oh. Grabe talaga. Makita mo talaga pag ano no. Oh, grabe kalsada dito. Ayan oh. Sa gilid pinadaan. Grabe yung pagkagawa ng instruction nito no. Grabe talaga. Gawa dito. Oh, grabe. Oh, may mga bato pa dito. Kalsada pababa yata ayan. Ganyan yata ito ng tulay. Ayan oh. Grabe. Uy, may asa. <laughs> May asa kaya daan. <laughs> Grabe no. Oh. Grabe talaga. Oh, yan yung daan ako kanina, bila. Oh, dito sa bila. Tingnan natin dito. Opya. Oh, talaga oh. Bundok. Grabe talaga yung kalsada dito. Ah, grabe. Silong muna tayo dito. Grabe. Lupit.